Matagumpay na buhay.
Atin pong guidelines na to play the game daily. Ano, to play the game daily. Yun yung palagi nating isipin. At meron lang po siguro akong mga madadaanan na, na, na hindi nakasama totally sa akin pong i-present sa inyo as we are just given fifteen minutes. Kasi yun naman po ay i-present naman po ng talagang ating presenter na si Director uh, Naf Trinidad. Ano? Pero for the sake po sa ating pag-uusapan, siguro po madadaanan lang po natin. So balik lang po muna tayo doon sa ating guidelines. Bakit ba pala talagang ini-emphasize po ng ating pong administrator? By the way, magandang gabi po sa lahat ng directors na narito, lalo't higit sa ating mga committee na nabuo ano, mula sa ating chairman na Bishop Chris Barrios at sa lahat po, maging sa inyo pong lahat na nariyan. So, meron po tayong binuo na isang G C na ang tawag ay Top Gamers G C. Yun po ay binuo namin dati sa, ng mga pitong tao lang kasama po ang ating administrator na si Doc Dan. On the purpose po na mamonitor natin yung ating mga token winning. Ano? So may isinama lang po ako doon na yung ating number thirty-six at yung ating number forty-fifth director, sina Director Edgar Sarmiento at si Director Roberto Aragon, dahil sila po yung mga nangunguna during that time. Ano po? Pero sa ngayon po, meron na pong mas marami pa ngayon na talaga pong marami ng mga napapanulo ng tokens. In fact, na natutuwa po kami, kami sa mga director level at sa, sa committee dahil meron pong mga bago po nating mga kasama na nasa five hundred dollar account or kahit sa mga free trial na talagang nananalo po sila. Ano. So para po sa hindi nakakaalam, meron po tayong G C na ganoon para po yun mamonitor natin ang ating tokens. So kaya po nagawa ang G C na yun para, para po sa essence ng ating po mga tokens, gaya ng nabanggit din sa ating mga nakaraang meeting, ano, na ang ating pong mga tokens din ay isa ring uh, extra blessing para sa atin kung yun po ay ating mapagsama-sama. Ano po, pero di po dapat, dapat tayo nakapokus lang doon sa atin pong tokens. Basta ang mahalaga po sa atin dito ay gawin po natin yung ating task daily ng paglalaro. And so sad nga po, hindi ko magawa ngayon talaga dahil hindi ko ma, hindi tayo makapag-share screen dahil sinadya ko po talaga sana na hindi laruin yung aking one hundred M G coin kanina. Nung nag-message yung ating Doc Dan na pwede ka bang makapag-present, hindi ko siya nilaro, nilaro para sana ngayon may pakita ko talaga sa inyo kung paano siya ginagawa at yung mga iba pang mga analysis. Ano. Pero ganun pa man po, uh, sa mga iba pong, sa ating pong mga directors na nandito, isa din po sa ano nito, sa purpose nito, na bakit po na-inform tayo sa mga ganitong bagay. Kasi po, tulad po sa paglalaro, kasi dito po tayo sa games, ano, sa paglalaro. Minsan po, tulad nung nagsisimula pa lang itong atin pong uh, blessing, ano, itong privilege na nangyari sa atin. Tulad nung ginagawa nila Bishop Chris at Doc Dan dati sa mga pag-interview. Ngayon po na dumarami na tayo, nahihirapan na rin po talaga kahit tayong mga director na uh, sagutin lahat ng mga katanungan. Ano? Kasi minsan, kahit na may immediate uh, leader, yung, yung leader ng sampo, at meron na ring promoted director na mula sa ating recommendations, yun pong kanilang mga sampu, diretso pa rin nagtatanong, ano, minsan nagtatanong tungkol sa laro sa akin or sa ibang mga director, in, in my case sa akin. So minsan po, ano yan, P M pa yan sila. So kaya sunod lang po ulit tayo sa ating guidelines na kapag merong mga questions, uh, doon po muna tayo sa ating immediate leader. Tapos kung hindi kaya na ating immediate leader, saka po natin iparating doon sa immediate director na promoted. And then saka po doon sa papunta po sa amin na top twenty-one, ano, para, para po ma-, maisaayos natin yan. Kasi minsan po napakarami na po talaga mga messages. And then uh, yung ating top, top gamers G C po, pwede po kayo mag-send doon ng inyo po mga updates, ng inyong tokens. Dahil ang uh, gusto po talaga din sana natin, although nga sabi natin, di naman yung, yung pinaka-purpose natin, yun po ay ma-record lang po natin ba para magbigay sa atin ng encouragement na, oh, meron na pala tayong ganito. Alam niyo po ba na nung nagkaroon kami nila Director Gerald, nung pito pa lang kami, ano, nagkaroon kami parang experiment, uh, in that day lang, yung, yung una namin experiment, tama ang pinili natin na ano no, yung sa voting natin, tama ang napiling coin, yun nga lang yung ating naboto ay hindi siya yung nag-trending on that day na meme coin, so wala kaming na-receive. So nag-try ulit kami ng isa pang experiment at nung kasunod na, lahat kami. Lahat kami nanalo talaga at talagang malalaki ang mga napanalunan. Pasok talaga sa top one, top two, top three yung, yung bawat nilagay. So ibig sabihin, yung ginawa namin during that time ay tama. Di po ba? So yun yung gusto natin na may ano no, ma- magawa natin muli kasi maraming ang nagme-message pa rin na uh, sana makapagturo man lang kayo, bakit kami hindi nananalo, bakit kayo nananalo, yung mga ganong bagay. Well, darating din naman talaga yan. And in fact, pagka, pagkatapos nating bumoto, hindi pa rin naman natin control talaga regardless kung ang ating binoto ay biglang bubulusok pababa or pataas, ano. So, basta po pa, sa ngayon, ang akin share sa inyo, since hindi ko po maipa, maipakita sa inyo, ay yung atin, yung piniliwanag na lang, na lang din po ni Doc Dan na balik lang po tayo sa ating team guidelines to play the game daily. daily. Ang gusto ko lang sana ipakita sa inyo bakit naka-emphasize yung play the game daily, dahil kami po ng mga director na nag na nagpapasok ng mga details ng atin pong mga kapatid sa Panginoon na ipapasok natin sa programa, kasama po doon sa quick form sa baba, yung agreement na sinasabi ni Doc Dan. Yan po ay tinitik namin. Na, na ang isa nga doon is, you agree, the account holder must agree to play the game daily. Kasi uh, may nakalagay nga doon na if you miss to play the game, ay marirevoke po yung inyong account, ano? And then yung pangalawa doon. So tinitik namin yun. Kaya kung baka nagtataka lang kayo, bakit ba paulit-ulit na talagang uh, yung agreement, the play the game daily, never change your username at password, kasama po yun sa agreement talaga in the quick form, mga kapatid. Ano? So kung meron pa mga ibang ibang directors yan, especially yung bago pa lang na na-promote na wala pa kayo doon sa, hindi pa kayo lumalabas sa quick form, kasi ang sa ngayon meron pa lang uh, the Kingdom of Romans, Kingdom of James, Kingdom of uh, Revelation, and then the Kingdom of John. So wala pa yung mga Kingdom of Mark. So kapag meron na rin kayo nun, makikita nyo, ah, ito pala yung sinasabi ng naunang mga director. Kaya paulit-ulit yung ating team guidelines to play the game daily, tsaka never change your username at password kasi kasama po talaga yun sa agreement. So hindi na lang po siguro ako magtatagal at the moment. Pagpasensya, pagpasensyahan nyo na po. Pero next time, we will uh, try to do our best po na maipakita sa atin ng maayos yung kung paano tayo naglalaro ng ating game. So back to you po. Salamat. God bless.
Thank you, Director Michael Undag.
God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at Suya. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.